Hi guys! Ako po si Jackie at ngayon isi-share ko sa inyo ang pagpunta ko sa Pag ibig Fund, Dasmariñas, Cavite.
So, nakuha ko na ang aking cheque, guys. Hawak-hawak ko na at papalitan ko na lang siya sa Land Bank. So, ngayon, iikot muna ako dito sa mall. So, sa Robinson Mall. Titingin muna ako dito kung anong mayroon dito sa loob. Gagala muna ako, mga friends. At maaga pa naman, so hindi muna ako uuwi. Umuulan din naman sa labas. So dito muna ako sa Robinson Appliances. So dyan, papasok tayo dyan. Maghahanap ako ng washing machine. Tapos mamaya, pag napalitan ko na yung aking cheque, so ang plan ko kasi bibili ako ng washing machine para sa aking mga anak dahil ang washing machine ko noon ay kinuha ng ex ko. Sila yung nakinabang, pati yung babae niya. At hindi ko alam kung bininta or ginamit nila yung washing machine ko dati. Pwede pa naman yun. Nabili ko yun sa Olongapo pa, 2018. And then sila yung nakinabang. So, bibili na lang ulit ako ng panibago. Kasi halos lahat ng gamit ko, kinuha nila. So, kahit upuan sa bahay, wala. So, mahirap magsimula ulit dahil mahal din ang bilihin at kailangan ng budget. Pero wala akong ibang option kasi nga nasa ibang bansa ako at sila yung nandito sa Pilipinas, so wala raw akong magawa kaya bibili na lang ako ulit ng panibago. So ngayon, andito ako sa Robinson ulit. Ulit-ulit na ako, mga friends. So titingin ako ng mga appliances na kailangan ko sa bahay. Washing machine ang kailangan ko, mga friends, kahit yung single lang, yung hindi na automatic, kung kaya sa budget. Kasi maraming magagamitan sa pera. So kailangan kong magtipid dahil ito rin ay pang budget ko din, pang-apply ulit para magtrabaho ulit. So tour ko lang kayo sa Robinson.
Papasok ako doon sa Robinson Appliances. 16,749. Automatic na din to, no?
Front load.
Automatic na siya na washing machine. So, saan yung bestseller?
Lahat naman po ma'am, bestseller. Kumbaga, depende na lang po sa brand na gusto niyo.
Yung pinakamaganda. Ano yung may recommend mo na pwede sa home credit?
Eh, tama sa
<laughs> Si sir.
vlogger yata si ma'am eh.
Yes, sir. Exactly. <laughs>
Tama yan, in-endorse ni ma'am. Baka ma-blur tayo di ba? Eh.
Ah, hindi naman bawal, sir.
Hindi naman.
Ah, okay. So, andito ako ngayon sa Robinson Appliances. So, si sir, oh, mag-aano sa akin, magdi-demo sa mga washing machine kasi pwede raw sa home credit, tsaka financing.
Financing po. Pero,
So, naghahanap kasi ako ng washing machine.
no, ma'am, mo to.
So, marami sila dito. Ito, 9,495 manual.
Yan. Manual naman po eh.
So, dalawa na siya. Mayroon siyang dryer at mayroon siyang ano dito.
Yung drive.
Paano yun, sir, sa home credit? Paano ang ano nun?
Apply po natin, ma'am.
Ha?
I-apply po natin.
A-apply tapos paano yung ano nun?
Sa approval po, 1 to 5 minutes lang naman siya.
1 to 5 minutes.
So, pwede po kayo ma-approve, pwede rin pong hindi.
Pero paano yung procedure nun?
Ng payment, ma'am. Sa payment naman po, ituturo din po sa inyo ng home credit kung paano.
Yes, ma'am.
Pero kadalasan naman po, puro GCash payment naman.
GCash payment pwede? Okay.
Yes po.
Mas maganda kasi pag nagtrabaho na ako sa ibang bansa, okay lang na mahulugan ko siya through GCash.
Yes. Kung may kamag-anak din po kayo sa Pinas, pwede rin po sila pakisiguro.
So, mas maganda sa GCash, less hassle.
Yes, hassle.
Sige. Eh, ano mo ako sa home credit? Try.
Ngayon naman. Sige po.
Try. Yung automatic na lang yung pinaka ano.
Apo. Mercy! Sakto, bilisan mo! Tayo yung sa American Home naman.
Ha?
Yung American Home po ba i-apply natin?
Ano bang pinakamagandang brand?
Ayun nga, maganda naman sa American Home eh, pagdating sa washing.
Paano kung masira? Mayroon bang mga ano dito?
May service center naman po siya.
Ilang years ang warranty?
Kagandahan naman, 10 years po siya sa motor.
10 years.
Yes po.
So, magkano?
Nakauwi na kayo ng Pilipinas nun, ma'am. Buhay pa kayo yung washing yun.
Magkano yun ang ano, price?
Depende ma'am kung ito ma'am.
So, ito 19,498 ang price.
16,999.
Automatic na yan.
Ito ma'am, 16,999.
So, yan yung ang sinasabi mong American?
Teka muna kayo ma'am, vlogger si ma'am. Wala.
First time kong mangutang, ma'am.
Ayan.
Saka-sakali. <laughs>
Oo, oh, naka-vlog ka. Naka-approve yan. Ito, mayroon siyang 500 voucher na.
Ito raw, 16,999.
Ito yung inaano sa akin ni sir.
Yan. Hindi, ma'am.
Ilang kilo to, sir?
Okay na. 9.5 po.
9.5.
Kagandahan naman sa kanya, ma'am, pwede rin kayo mag-manual, pwede rin po kayo mag-automatic.
Pwede ring mag-manual at automatic. So, yan yung sinasuggest ni sir sa akin na utangin ko sa home credit. So, ito naman, ang halaga niya is 21,275. Ang brand niya ay Toshiba. So, ayan siya. Toshiba. Ito rin, 15,995. Toshiba rin. Ito naman 13,395. Mayroon ding 10,950 at 13,550. Mayroon ding 9,955. So maraming mapagpilian mga friends. Naguguluhan ako. Mayroon din dito 28,395. So anong ano sir?
Ano naman?
Maraming mapagpilian sa loob ng Robinsons Appliances mga friends. May aircon, mayroong electric fan. So may mga price bawat isa. Depende sa style at sa laki ng electric fan at sa brand ng electric fan. So yan yung mga prices mga friends. Binidyohan ko na lang isa-isa at hindi ko na nilagyan ng sounds or hindi ko na nilakasan yung volume ko kasi nagmu-music sila, so makapiright ako. So tinanggalan ko na lang ng sounds yung aking pagbibideo.
277. Ayan, ma'am. Ito yung naging interest, ma'am.
Ayan, ma'am. Sa loob ng 1 year.
Pag dito tayo ng 12 months, opo, 1 year po.
Oo.
Pag ito po yung inavail nyo, ma'am, yung cash price with interest.
Oo. Oo.
Eh kung dito tayo, ma'am, sa zero interest, for 12 months, sa 19,499 is 3,900. Ang down payment po. Mas mataas siya, ma'am.
Cash payment.
Yes po.
Yan,
Mas mataas siya, ma'am, kasi mas mataas po yung price ng ano.
Oo.
Naging 3,900 siya kumpara dito, ma'am, sa 3,500. Ang monthly nyo naman dito, ma'am, mas mababa po siya, 1,494 kasi zero interest na siya, ma'am. Kumpara po dito sa with interest, 1,648. Ito, ma'am, 1,494. Parang 1,500 po kung sakali. Computein natin to, ma'am, ha, 1,494 4 times 12, 17,000. Plus natin yung down payment nyo, ma'am, yung 39, yan, 21,000.
Mm. Mm.
Minus natin tong ano niya, ma'am. Cash price niya, ma'am. 19,499. 2,000 lang yung processing fee, ma'am, sa zero interest.
Mm.
Divide natin siya, ma'am, ng 12 months. 194 lang po siya every month na nakasama.
Mm.
Kasama na po yun dito, ma'am, ha, wala pong hidden charge na madadagdag. Ito na po talaga ang babayaran nyo every month.
Ah, sige. Every month, okay.
Yes po, naka-add na po din yung 194. Processing fee lang po ang nadagdag dito.
Ah, sige, ma'am. So, ito na lang. Zero interest.
Ito na lang tayo sa zero interest na lang tayo, ma'am.
Mm.
Okay po sa inyo, ma'am, yung down payment. Choice nyo naman, ma'am, kung gusto nyo pa po siyang taasan. Pero ang pinaka-minimum natin, ma'am, is 39 po. Tataasan, 39 na lang po.
39 yan na lang. Mm.
Double check ko lang po, ma'am.
Sige, thank you. Ayan.
Slide nyo lang po siya simula sa likod, ma'am. May nakaabang naman na po dito.
Ah, gaganyan.
Okay, i-slide lang po siya, ma'am.
Ah, okay.
Igaganon lang siya.
Ah, okay. Slide up.
Set po yung draining hose, ma'am. Ito sa gilid.
Okay.
Kapag maglalaba kayo, ma'am, lagi na nakababa.
Ah, okay.
Automatic naman po nagde-drain yan.
Mm. So, saan ikabit yung tubig?
Sa likod po, ito po yung water inlet. Baka malito kayo, ma'am, yung may elbow sa mismong unit.
Mm. Mm.
Ito po sa grip.
Mm.
Kung yung gripo nyo, ma'am, dito na po yung dulo, ito na lang po ang ilalim. Tapos kung hindi roscas naman po, luwagan nyo lang po itong apat na tornilyo.
Mm, sige.
Tapos sisikipan nyo lang din.
Okay. Okay.
Dito siya nakalagay sa likod, ma'am. Ito po.
Ah, oh, sige.
Kapag maglalaba kayo, ma'am, lagi lang po nakabukas yung gripo.
Mm.
Siya naman po ang automatic din na nagtatak ng tubig.
Mm. Mm. Okay.
Liquid detergent, ma'am, dito daw ni.
Tapos,
Kapag maglalagay kayo dito po sa bowl.
oh.
Tapos filter.
Mm. Oh, sige.
Ito ang filter.
Okay. Isa lang ang filter?
Apo. Then, sa paggamit, ma'am, dito tayo.
Oo.
Check niyo, ma'am. Then, pansin niyo, ma'am, wala siyang blink. Nasa normal po kayo.
Okay.
Normal yung mga pang araw-araw lang na damit. Mix. Mix po, ma'am. Halo mga damit may color.
Okay.
Strong po, makapal na tela, ma'am.
Oh, sige.
Jean, pansin niyo, ma'am. Quick wash, ma'am. 15 minutes po siya, hindi naman po masyadong nadumihan yung mga damit. Like yung mga pinantulog lang po.
Oo.
Then, pansin niyo, ma'am, nagpo-flash na po siya. Ibig sabihin, nasa right side na po. Jeans, mga pantalon, soap, mga manipis po na tela.
Okay.
Heavy, like po yung mga, pwede na po kayo maglagay dyan ng mga makapal, like yung mga jacket na sobrang malamig po talaga. Ayun lang naman, ma'am. Sige.
Then, halimbawa, ma'am, gusto nyo mapabilis yung laban nyo, yung may mga blue na ano, ma'am, arrow, pwede siyang gawin pa fast spin system. So, pagsabay nyo lang spin and program, pansin nyo 58 minutes. Pag pinagsabay nyo yun, mababa po.
Ah, sabay pag-press.
Apo, sabay po.
Oo.
Magkakaroon po siya ng fast spin system.
Okay.
Then, meron din naman po tayong one-touch smartwatch.
Oo.
One-touch smartwatch, ma'am, halimbawa nakapag-load na kayo dyan ng damit.
Mm.
Lagay nyo yung sabon, lagay yung damit, start nyo na lang po. Siya na po ang automatic maglalagay lahat.
Okay.
Then, ito po, meron po tayong delay. Delay natin, ma'am, is delay start lang po siya. Available siya hanggang 24 hours.
Mm.
24, halimbawa, 3 hours. After 3 hours, saka lang po siya mag-i-start. Then, halimbawa, gusto niyo po mag-manual kayo, pwede po. Tanggalin niyo lang po muna lahat ng ilaw. Pag nawala na po yung ilaw, pwede na.
Ah, dito.
Apo, mamili kayo dyan na, may ilaw na po yan. Well, ilang minutes ng wash, ilang banlaw po, ilang minutes ng spin. Kung spin lang po yung gagawin nyo, pindutin nyo lang po yung wash hanggang sa mawala po yung ilaw dito. Then, dito sa kabila, kung walang banlaw, click nyo lang po hanggang mawala. Then, spin lang po yung gagawin nyo, pwede gagawin.
Okay.
Okay lang naman, ma'am. Check nyo lang ng physical appearance.
So, pwede na to open, i-on off mo tapos i-start.
Apo, basta nakalagay na po yung damit, nakaready na po lahat.
Ibig sabihin, pwede siyang i-ano dito, i-program na.
Apo, actually ma'am, yung sinabi ko dito is ano na lang po, optional. Since nasa automatic tayo.
Ah, okay. Sige.
Hydraulic na rin siya ma'am, huwag niyo po siyang percent bumaba. Bayaan niyo lang siya bumaba, para hindi po masira yung sensor.
Ah, okay. Oo. Ah, may sensor siya.
Okay lang naman ma'am. Apo.
Oh, so, yun lang ang ano niya. Inverter na rin siya, no? Oh, inverter na rin. Okay naman.
Okay na ma'am?
So, thank you, sir.
Okay na ba?
Bumili din ako ng stand fan mga friends dahil sobrang init dito sa Pilipinas. So ayan ang napili ko. 2,000 mahigit ang price niyan. So pinapakita ni sir kung gumagana ba yung napili ko na stand fan. Ang brand niya mga friends ay Asahi. So stand fan siya, pwede siyang pataasan or paiksian, pwede siyang i-adjust. So ayan mga friends, ang mga stand fan na binibenta ng Robinson's Appliances sa Dasmariñas. Sa may Palapala yan mga friends. So ayan na yung mga price. Nakalagay na bawat isa. Depende kasi yan mga friends sa brand, sa laki ng stand fan or electric fan.
Marami silang mga appliances mga friends. Marami kang mapagpilian. At mababait yung staff ng Robinsons Appliances. So shout out sa inyo. Maraming salamat sa pag-accommodate nyo sa akin or pag-entertain nyo sa akin. So ayan yung mga price mga friends sa mga stand fan na naka-display sa Robinsons Appliances. Yung nakuha ko sa Pag-ibig na pera mga friends sa MP2, yan yung binili ko ng stand fan at binayad ko sa down payment doon sa automatic washing machine na napili ko. So, inutang ko na lang siya through Home Credit. Nag-try ako, first time kong mangutang sa Home Credit at inassist naman nila ako, mababait naman sila at pinakonek pa nila ako sa wifi dahil wala akong internet connection. At pinapili nila ako kung anong gusto kong kunin at yung stand fan, pumili din ako mga friends. So, isa sa mga nakadisplay ang napili ko. So, yan na lang yung binili ko mga friends. So, ayan yung mga nakadisplay na automatic washing machine nila. Sobrang dami mga friends. Malaki kasi yung space ng physical store nila sa loob ng Robinson Dasmariñas. So, ayan mga friends, may mga nakalagay na ng presyo. Pili na lang kayo kung ano yung brand na gusto nyo at kung ano yung gusto nyong automatic, manual ba or automatic. I mean kung ano yung gusto nyong washing machine, manual ba or automatic. So ayan na mga friends, may nakasulat na na presyo sa mga washing machine na nakadisplay sa kanilang physical store. Bumili ako ng stand fan kasi gusto ko may remembrance ako sa pera na naipon ko. So, mainit rin dito sa Pilipinas. Kaya nakapag-decide ako na bumili ng stand fan. Ayan mga friends, yung mga washing machine na nakadisplay. May manual at automatic. Marami kang mapagpilian at marami silang stocks. So malilito ka talaga kapag bumili ako ulit, pumunta ka sa kanilang physical electric pan.
Ng store.
May oven din sila mga friends. So ayan, naka-display yung oven nila at may mga prices na rin yan bawat isa. So malaki yung tindahan nila mga friends. So marami silang stocks na mga appliances at mababait pa yung mga staff ng Robinsons Appliances. Mayroon din silang rice cooker. May mga price na rin yan mga friends.
So, binidyuhan ko na lang sila para makita nyo, magka-idea kayo sa mga kapwa ko OFW na gustong bumili ng mga appliances. So, ayan yung mga presyo ng Robinsons Appliances sa may Palapala yan mga friends, Dasmariñas, Cavite. Mayroon din silang blender at may heater din sila. So, kompleto sila mga friends. Nakakalito lang. Sa sobrang dami, nakakalito. So, yun lang mga friends ang mai-share ko sa inyo for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa aking YouTube channel. Thank you for watching and God bless sa ating lahat.
Oh, siyempre. Nandito sa may ano, Ha? Oh, magkaiba yan? Ito. Ayun ma'am, sila lang po.
Sige, thank you, sir.
Yes, sir, L300. Yes, sir. Nasa labas na raw eh. Hindi ko lang alam kung saan. Ayun. Excuse po.
Sasabay kayo, ma'am?
Pwede, sir.
Ilan ba kayo?
Ako lang. Tapos, magkano yung babayaran ko, sir? Ha?
400.
Ano yung 340 yun kanina eh. Sir, wait.
Ay, check ko. Ano ba, sino ba nag-book?
Ha?
Sino nag-book?
Si ma'am sa loob. Sir, may ano ka dyan? May 100 ka? Bayaran na lang kita mamaya. Pahiram. Ay, 50 lang, sir. 50. Thank you. Sa inyo na. Thank you. Thank you. Sasabay ako, sir.
Maganda rin po pala yung lugar niyo.
Ha?
Mga ano, mga sticker. Meron na.
Maliit lang ano dito, sir. Nasa ano?
Ay, tawag ako, te.
Oo, magkano ba?
10 na lang, ma'am.
Magbabayad po ng ano?
50 daw po.
50 pesos.
Ma'am, change 500! Hindi nakinig.
Bahala siya. Ay, ang mahal.
Nabalik siya.
50 pesos. Magdadrop lang naman ng items.
Kaya nga, pinakaisapan ko eh. Wala eh.
Pakiusapan natin ulit. Ma'am, wala na bang discount yun?
Ayan, 10 pesos lang oh.
Magdadrop lang naman.
Four wheels po talaga, 50.
Ah, pag four wheels ang papasok, kahit magdadrop lang.
Ngayon kung ano, iwan niyo yung sasakyan, yung ano na <laughs>
Ah, ay, hirap naman, ma'am. Eh, magkakarga tayo ng washing machine. Ito po, mama.
Ganun talaga sa mga
Opo.
gusto pa yung malaki. Alam nila yung malalaki.
Oo. 50 pesos. Okay, thank you, sir.